Laging ikot yung ating wifi. So yun guys, update ko lang sa inyo, hindi ako makapag-vlog, hindi ako makapag-upload, kaya dahil na busy tayo dito sa cabinet natin. Ayun. Ayan, i-update ko sa inyo guys. Ayan. Ayan guys. Pang island, bar counter, lahat kasama na dyan. <coughs> Excuse me. Ayan guys, ganyan kalaki. Oh. Yan ay kung bibili niyan, nasa ano, kung mayayari ko lahat oh, pati takip, pati ano, kasi cabinet with, ano yung cabinet sa baba. Ako na lahat ng assemble niyan. Alam mo naman tayo, karpintero, welder, mason, lahat ng ano ng construction boy ay kaya natin gawin. Basta lahat ng finishing touch kaya natin gawin, pintura, lahat-lahat guys. So shoutout nga pala kanina kay my friend Lynn, salamat. At hindi ko kayo naasikaso, nakita ko na lang kayo na busy lang tayo. So yun guys, nandito tayo sa harap. Yan ginagawa ko yan, yung tabletop na yan, para sa ano natin, sa pangbenta yan guys. Kung bibili niyan guys, at kasama na lahat, pati yung ano, gagawa rin ako ng install dyan. Dalawang install, siguro kung mga nasa 75,000. Kung mabibinta ko yan guys ha, at mayari ko yan ng akin lahat yung puhunan. Oh. So yun guys, kasi itong granite na to napakamahal nito. Ayan, nakita nyo naman yung kintab oh. Oh. Slab yan guys. Dito lang dugtong yan sa kanto. Slab yan, ayan. Italy granite yan guys. So yan guys, ang gagawin natin, pipinisin natin ng maganda para maibenta natin. Siguro gagawa pa ako ng ano dyan, ng bar. Para doon sa taas, meron siyang ano, bar na ano. So, ang kagandahan nun guys, kaya kung matutuloy yun, na hindi na ako kapusin sa pera. Wala na tayong pera guys eh. Kaya ito, gumawa na lang ako ng paraan para magawa ko to. So wala akong nag-order niyan. Gawa ko lang yan guys. Ginawa ko yan para sa magutom man ako. Madaling ipasa yan guys. Maraming mayayaman na magkakagusto dyan. So kung bibili mo talaga yan guys, at mayari ko lahat yan, 65,000. Tapos may upuan dalawa. Yan. So kung mayari ko talaga yan na maayos, so hindi lang yun siguro ang maging presyo niyan guys. Kaya yun guys, yan ay Yan ay pang-display natin dito, pambenta ko yan. Pero may kausap na rin ako dyan. Babalikan niya yan. Titingnan niya. So, paunahan na lang, guys. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutan naman mag-subscribe para makatulong po tayo. At itong talagang ating layunin ay makatulong sa kapwa natin. So yun guys, ako lang gumawa niyan mag-isa. Halos matapos na siya. Nakakaapat na araw na ako dyan. Na-busy lang talaga ako, guys. Shoutout nga pala kay Ma'am Lynn PH. Maraming maraming salamat sa iyong pagpunta kanina. At sa lahat ng hindi ko nakita. Pero papanoorin ko mamaya yung aking live na nag 3 hours lang ako na walang tao. Umaga kasi wala akong upload, baka mamaya magalit na sa akin si Lolo. So ngayon ito guys, i-upload natin to. Yan guys, paunahan na lang. Kung sino makakita niyan guys, sigurado ko may magkakagusto dyan. Kintab dyan guys, oh. Italy granite yan. Oh, bibihirang gamitin yan guys. Yung granite na yan. Materyales verdes yan guys. Hindi naman makintab. Walang tugtong. Walang tugtong yan guys. Yan. Makikita mo yung signboard ko, nandun na sa ilalim, oh. Oh, nakikita sa kintab, oh. Yung signboard. Di ba guys? Yan, napakakintab niya. So yun, maraming maraming salamat. I love you all guys. Shoutout nga pala kay Gorilla Musical. Thank you so much. Hindi kita naasikaso kanina. Pasensya ka na. Siguro ko, papanoorin na lang kita mamaya. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you all. Thank you and God bless. Bye-bye!